Maris Racal may rebelasyon tungkol sa pakikipaghiwalay nito kay Rico Blanco. Nagbigay ng matapang na pahayag si Maris Racal tungkol sa kanilang hiwalay ng longtime boyfriend na si Rico Blanco. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ni Maris ang tunay na dahilan sa likod ng kanilang pagwawakas bilang magkasintahan. Ayon kay Maris, ang kanilang pagkakaiba sa mga plano sa hinaharap at mga personal na hangarin ang naging pangunahing dahilan ng kanilang hiwalayan. "Hindi na talaga kami magkatugma sa mga gusto naming marating sa buhay," ani Maris. "Napagdesisyonan namin na mas mabuti na maghiwalay na lang kami kaysa pilitin ang isang bagay na hindi talaga uubra." Binalikan ni Maris ang mga pagsubok na kanilang hinarap bilang magkasintahan. Ayon sa kanya, maraming beses nilang sinubukan na mag-adjust at mag-compromise para mapanatili ang kanilang relasyon. "Pareho kami nag-effort para intindihin ang isa't isa. Pero may mga bagay talaga na mahirap baguhin," aniya. Isa sa mga naging hamon ay ang kanilang mga career paths. Si Maris na aktibo sa showbiz bilang aktres at singer ay mayroong mga pangarap na nais siyang tuparin. Samantala si Rico na isa sa mga pinakamagaling na musikero sa bansa ay may mga proyekto rin na nais pagtuunan ng pansin. "May mga pagkakataon na nagkakasabay ang mga commitments namin at nagiging sanhi ito ng stress sa aming relasyon." Sa kabila ng kanilang desisyon na maghiwalay, binigyan diin ni Maris na nanatili pa rin ang respeto at pagmamahal nina Rico para sa isa't isa. "Si Rico ay laging magiging mahalaga sa akin. Marami kaming pinagsamahan at hindi iyon basta-basta mawawala," dagdag pa niya. Nagpasalamat din si Maris sa lahat ng suporta na natanggap nila mula sa mga kanilang mga tagahanga at mga kaibigan. "Sobrang thankful kami sa lahat na nagmamahal at sumusuporta sa amin. Alam naming mahirap ito para sa inyo, pero sana maintindihan nyo na ginagawa namin ito para sa ikakabuti ng bawat isa." Ibinahagi rin ni Maris na pareho silang napagdesisyonan na maghiwalay ng maayos at walang samaan ng loob. "Mahalaga sa amin na tapusin ito ng maayos. Para sa aming kapwa kapakanan. Wala kaming samaan ng loob at nananatili kaming magkaibigan." Ang rebelasyon ni Maris ay kinalungkot ng kanilang mga tagahanga. Ngunit marami din nagbigay ng suporta sa kanya at kay Rico. Marami ang umaasa na pareho sila makakatagpo ng kaligayahan at tagumpay sa kanilang mga individual na landas. Sa kasalukuyan, si Maris ay nagpapatuloy sa kanyang proyekto sa industriya ng showbiz. "Focus muna ako sa trabaho at sa mga bagay na nagpapasaya sa akin," ani Maris. "Marami akong plano at excited ako sa mga darating na opportunities." Si Rico naman ay nananatiling aktibo sa kanyang musika at iba pang mga proyekto. Inaasahang maglalabas siya ng bagong kanta at proyekto na tiyak na aabangan ng kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng pagtatapos ng kanilang relasyon, pareho sina Maris at Rico na handang harapin ang mga bagong kabanata sa kanilang buhay. May mga bagay na hindi natin kontrolado, pero ang mahalaga ay natuto tayo at naging mas matatag dahil dito.
Tunay na inspirasyon si Maris at Rico sa kanilang pagpili ng respeto at pagmamahal kahit na nagdesisyon silang maghiwalay. Ang kanilang kwento ay nagpaalala sa atin na ang tunay na pag-ibig ay hindi natatapos sa isang relasyon, kundi sa patuloy na pag-aalala at pagrespeto sa isa't isa.